Darating yung panahon na magiging kwento na lang tayo. Kaya hangga't maaari, gandahan mo ang istorya mo. Mag-iwan ka ng ngiti bago mo isara ang libro mo.
Puntong magtatanong sa sarili hanggang sa panaginip, paulit-ulit iniisip na nasa huli pala ang pagsisisi. Walang ibang makakatalo sa'yo kundi lubos na pag-iisip. Pag maling pananaw ay binago, buhay ay magbabago. Dahil kapalaran mo ay wala sa mga palad mo, kundi nasa mga kamay mo. Laban lang, parang tumatakbong atletang libong beses nadapa, pero nakarating pa rin sa tamang panahon. Kasi sa libong beses niyang pagkadapa, milyong beses siyang bumangon. Minsan maapektuhan tayo sa sinasabi ng iba. Tatagan mo lang sa pagtayo ang iyong mga paa. Huwag kang panghinaan dahil ikaw mismo ang sandata sa digmaan. Hindi ka abot sa puntong yan para huminto lang dyan. Hindi ka rin makakarating sa iyong pupuntahan kung palagi mong lilingunin ang mga asong nagkakahulan. Hayaan lang natin ang mga matang mapanghusga at manatiling mapagkumbaba sa palabirong tadhana na parang inosenteng bata at di alintanang iaangat ka ng bathala. Gawin mong sandigan ang mga masasakit na salita mong natatanggap. Walang kahit ano o kahit sinong makakapagpahinto sa